So last time sa vid, diba, doon tayo nag-end nung bumanat si Leon Shao ng isang nakakakilabot na atake. Gamit yung lightning style second form ng Heavenly Lightning Transformation Technique, tinira niya si Master Yu, at sa ginawa niyang yun, easy peasy lang na nasa pole ng ating bida si Master Yu sa mukha, ayun, tumilapon. Ang lolo mo, lumipad sa malayo habang umuubo ng dugo. Tapos, kumalat pa sa buong paligid, yung sandamakmak na malulupit na kidlat, na shock lahat ng tao. Kasi naman, sobrang solid ng power at parang di totoo. Unbelievable, beshi. Kahit si Z, medyo kinabahan din sa mga stray na kidlat na tumatama-tama sa kanya, kasi parang unti-unti siyang nasusugatan. Si Master Yu naman, swerte niya, nakaligtas after makapagtago siya sa Void of Space bago pa siya ma-one-shot ng atake ni Leon Shao. Pero kahit nakaligtas siya, kailangan niyang isacrifice yung kalahati ng soul power niya, kaya ayun, biglang nawala yang malaking chunk ng lakas niya. Sa side naman ng bida natin, bad trip siya sa nangyari kasi nasayang yung chance niyang ma-take down si Master Yu sa ataking yun. Sabi pa sa isip ng ating bida, grabe daw talaga yung focus ni Master Yu, kasi kahit na may malakas na dragon aura na nagbablock sa soul power nila, nagawa pa rin niyang magtago sa void of space. Lupit. Sa baba naman ng stage, nganga lahat ng elders sa nakita nila. Kasi na-confirm na talaga nila na si Leon Shao, yung the GOAT sa lahat ng sumali sa Merchant Alliance Tournament, yung atake pa lang daw na yun ni Leon Shao, kayang i-wipe out lahat ng contestant sa isang kurap lang. Kaya kung itutuloy pa daw yung laban, sure win na daw ang bida natin. Siya na daw agad ang champion. Kahit yung mga young master ng Merchant Alliance, tanggap na yung masakit na katotohanan. Kaya kahit labag sa loob nila, inaccept na lang nila na wala talaga silang binatbat sa lodi natin. So, back to the scene sa taas, tumigil na yung Phoenix Through Fire sa pag-apoy kasi huminto na yung pag-refine ni Leon Shao. Napansin naman yun agad ni Demon Lord, kaya G agad. Di na niya pinalampas yung chance at nag-decide siyang bilisan ulit yang pagsipsip niya sa life force ng lahat ng tao sa Songyang City. Bukod pa dyan, sinabihan din ni Demon Lord si Master Li na tulungan si Master Yu, pero this time daw, wag na wag daw silang makikipagbardagulan ng harapan kay Leon Shao. Mas okay daw na hintayin na lang nila na ma-ready yung Armillary Sphere artifact, kasi sa tingin niya, siya na lang daw ang may kayang tumalo sa bida natin, agad namang game si Master Li sa gusto ni Demon Lord, kaso, nung papalapit na sana siya sa fight scene, bigla siyang sinigawan ni Master Yu, sabi, wag daw siyang makialam. Nilinaw pa ni Master Yu kay Demon Lord na walang pwedeng umepal kay Leon Shao kundi siya lang. Kasi itong laban daw na to ang magde-decide kung magle-level up pa ba siya bilang isang fighter. Tsaka, promise na rin daw niya sa kanyang gets niya na sa bakbakang to.
Isa lang sa kanila ni Leon Shao ang matitirang nakatayo. Kaya naman, kailangan niya talagang solohin to. Grabe, sa mga binitawang salita ni Master Yu, sandaling natameme sina Demon Lord Shang at Master Leia, blanco kung anong next move. Si Leon Shao naman, parang sarkastikong na-impress sa tapang ni Master Yu, sabay tanong kung ganun ba talaga siya ka-espesyal na nilalang. Hirit pa ni Leon Shao, kung may naisip na raw bang diskarte si Master para tapatan siya, eh alam naman daw nilang pareho na mga Martial Sovereign Realm expert lang ang kayang sumabay sa lightning transformation niya. Sa mga tanong na yon ng ating bida, mabilis namang bumanat si Master, at mayabang niyang sinabi na kahit di raw siya nakakagamit ng siyam na Heavens China na, tulad ng mga Martial Sovereign Realm expert, di raw ibig sabihin noon natalo na siya sa laban. Marami pa raw siyang powers na pwedeng ipantapat sa lightning transformation technique, at isa na roon, yung astig na skill na sila lang daw sa monster race ang meron. Biglang nagseryoso si Leon Shao nung narinig ang sinabi ni Master, na feel niyang hindi to nagjojo sa mga linyahan niya. After ng trash talkan, sumugod na si Leon Shao gamit yung malupit niyang Heavenly Lightning Transformation Technique, pero di inaasahan, biglang nag-transform si Master sa monster form niyang parang wolf. Sa taas, sobrang na-shock si Demon Lord Shang sa ginawa ni Master Yu, parang di makapaniwala sa nakikita niya, for some reason. Ilang saglit pa, pagka-transform ni Master, Gina G siyang sumabak sa atake ni Leon Shao, at doon sa nangyari, grabe ang gulat ng bida natin, di niya ma-explain kung bakit ganun na lang kadaling nawala ng saysay yung atake niya. Mas lalo pang nakakawawmali yung sumunod na eksena, kasi nagawa pa ni Master Yu na basagin yung Heavenly Lightning Transformation Technique ni Leon Shao. Nung nakita yon ng lahat, grabe yung kaba nila para sa bida natin. Kaya naman, di nila napigilang mapasigaw. Tuloy-tuloy lang ang pagiging beast mode ni Master sa pag-atake, at sa point na to, halos wala na siyang pinagkaiba sa mga demonic beast na nasa pangsiyam na rank. Sobrang nagtaka naman si Master Lee sa ginawa ni Master Yu, at tinanong kung anong pumasok sa isip niya para gamitin yang bawal na teknik ng lahi nila. Sabi pa ni Master Lee, delikado na raw ngayon ang buhay ni Master Yu. At kahit manalo pa siya kay Leon Shao, wala na rin daw iyong kwenta kasi kapalit naman noon ay ang sarili niyang buhay. Kalmado namang sinabi ni Demon Lord Shang na wala na silang magagawa sa naging desisyon ni Master kasi nangyari na ang dapat mangyari, kaya no turning back na, ang tanging hiling na lang nila ngayon ay matigok na si Leon Shao ASAP, dahil yun na lang daw yung paraan para magkaroon ng chance na mabuhay si Master pagkatapos. Habang nag-aalala naman ang Monster Race, grabe, di na rin carry ni Master Yu at ng tropa ng bida natin.
Kaya naman yung isang disciple niya, si Hawan, di na nakatiis, sumugod na agad. Kaso, paglabas pa lang niya sa defense formation nung Tichang ang enamel plate, biglang bumulaga sa kanya yung sobrang lakas na dragon aura. Ayun, a ending, bigo siya. Di nakapalag, tumalsik lang siya pabalik. Agad-agad, sinermonan ni Musan si Hawan kasi lalo lang daw niyang ginugulo yung sitwasyon sa mga pabigla-bigla niyang desisyon. Tsketskay. Sabi niya, wala na silang magagawa for now para tumulong. Kaya mas okay daw na mag-trust the process na lang sila sa bida natin. Para di na sila dumagdag pa sa problema, gets? Sang-ayon naman agad si Vice Master L kasi sobrang O P daw talaga nung Dragon Aura, di raw nila yun kakayanin kung wala silang sapat na soul power na tulad ng kay Leon Shaw. Si Vice President Quinn naman, on the spot, nagtanong kung may plan B pa ba sila, kasi kailangan na daw nilang mag-ready for a second option, lalo na't mukhang epic fail na yung plano ni Leon Shao. Pero sa tanong ni Vice President Key, crickets, walang nakasagot sa kanila, kaya sabi na lang ni Elder Zhang na mukhang ang isang move na lang nila ay maghintay na malobat yung Dragon Aura ni Shang Zizi. At kapag nangyari yun, easy-peasy na lang daw nilang matatalo yung mga monster race at yung Abidarm Will Artifact kahit gaano pa yan kalakas. Pero sa sagot na yun ni Elder Zhang, napahawak na lang sa ulo si Vice Master Lu. Like, di na raw sila pwedeng tumambay lang at umasa sa sana all. Kasi kung papakiramdaman daw nila ngayon yung Obidharma W H L artifact, mas lumakas at bumilis pa ito kumpara kanina. Kaya parang nasayang lang yung pagpapabagal na ginawa ni Leon Shaw kanina. Anyway, sa gitna ng lumalalang gulo, biglang umeksena si Chen Fang. Sabi niya, mukhang kailangan na niyang ilabas yung kanina pa niyang gustong isuggest na diskarte. At kung sakali daw na mag-work yung plano niya, may ilan daw sa kanilang makakasurvive. Pero kung pumalpak to, kailangan na nilang tanggapin na G G na sila. Shocked yung mga elder sa narinig nila, pero kahit alam nilang di sure yung plano ni Chen Feng, G pa rin silang subukan. Kaya tinanong na nila kung ano ba yung sinasabi niyang diskarte. Gets naman agad ni Elder Zhou yung balak ng young master niya pero may duda rin siya kung magiging madali yun. Kaya tinanong niya, gaano ka ka-confident dyan, boss, na magtatagumpay yan? Umiling lang si Chen Feng. Inamin niyang wala talagang kasiguraduhan yung plano niya, as in. Lalo na't ngayon pa lang niya to susubukan for the first time. Plus, kailangan pa daw nito ng sapat na oras para gawin. At kung sakali mang mag-work nga, sure siyang mga limang tao lang sa kanila ang pwedeng makatakas sa lugar na to. Pagkasabi nun, nilabas na ni Chen Feng yung super powerful niyang ikasyam na rank na Purple Serpent Artifact.
Tapos inexplain niya na ito daw ang gagamitin nilang escape plan. Sa Songyang City, chika ni Chen Fang. May petmalu daw siyang special traversal ability na as in wala raw talagang makakapigil, kahit pa yung mega formation na sinet up ng Monster Race para i-trap sila. Grabe, na-shook naman si Vice President Case sa paliwanag ni Chen Fang, pero kinonfirm niya muna kung totoo bang carry nitong mag-teleport ng mga tao palabas ng Songyang City. Oo naman, sagot agad ni Chen Feng, kasi mismong airpods niya daw ang nagsabi sa kanya kung gaano kalayo ang range nito, at sure na sure siyang legit yun, dagdag pa ni Chen Fang. Sa tatay niya rin daw nalaman yung mga powers ng ikasyam na rank na Purple Serpent Artifact. Kasi sa kanya raw mismo, to galing nung siya yung napili bilang next heir. Nako, di naman napigilan ni Vice President Kui na ma-disappoint sa narinig niya kay Chen Feng. Kung airpods lang daw nito ang andito, sure na wala na silang problema. Mayabang namang sumang-ayon si Elder Zhu, kasi sa isang kumpas lang daw ng kanilang sect leader, dedo na agad yung mga bopols na miyembro ng Monster Race, easy peasy lang ng Monster Race. Pero teka, plot twist. Biglang nag-humble mode si Vice President Case kay Chen Feng para makiusap na isama yung anak niya sa mga aalis, ayaw niya kasing masayang lang ang life nito. Dito, gulat na gulat naman si Kuan. Hindi niya matanggap na iiwan niya ang tatay niya, kaya sa una, nagmatigas pa siya at ayaw pumayag. Kaso, sinabihan siya ng airpods niya na magiging pabigat lang siya kung mag-stay pa siya roon. Kaya sa huli, wala na siyang nagawa, for the second time. Nagmakaawa ulit si Vice President Kiss na bigyan ng isang slot si Kuan sa mga makakaligtas, at nang makita yon ng lahat, grabe, na-shock sila. Di nila inexpect na ang isang sobrang prideful na tao ay magpapakumbaba nang ganun-ganun na lang, na parang wala lang sa kanya. Gina G namang pumayag si Chen Fang sa hiling ni Vice President Case, at nilinaw pa niya na plano na rin naman daw niyang isama si Kuan kahit hindi na iyon hilingin pa. Sa moment na yun, di na napigilan ni Kuan na mapaiyak, kasi gets na niya na kailangan niyang tanggapin na siya lang ang aalis, bilang respeto na rin sa ginawang pagpapakumbaba ng tatay niya. Habang nagdadramahan sila, biglang sumingit yung epal na si Shudan at walang hiyang humirit na isama rin daw siya kapalit ng kahit anong bagay. Sabi pa ni Shudan, kahit daw wala siyang dalang yaman ngayon, kaya niya raw magbayad ng kahit gaano kalaking halaga pag nakalabas siya ng buhay sa lugar na to. Nope, sabi agad ni Chen Feng. Ang rason niya, limited lang daw yung slot sa artifact niya. Kaya, dapat pinag-isipang mabuti kung sino yung mga pipiliin. Nagalit naman si Shudan sa naging rason sa kanya ni Chen Feng.
Kaya pasigaw niyang tinanong kung sino naman daw ba sa mga nandito ang mas deserving na maligtas kaysa sa kanya. Sinagot naman agad ni Chen Fang, ang mga miyembro ng sect nila na nandoon, na labing isa lahat. At dahil napunta na ang isang auto-in na pala si Kuan sa bilang, kaya anim na lang ang bakanteng slot ng pwesto. Biglang humirit si Chen Shao, isama rin daw si Shuluyan, edi, boom, lima na lang yung natitira, hindi na anim. Na bad trip si Chen Fang kasi parang sinapawan siya ni Chen Shao. Kaya sinita niya si Koya, sabi, wag daw pabida-bida. Pero kebs lang si Chen Shao, di nagpa-apekto. Nag-effort siyang magpakumbaba para lang sa bebe niyang si Shuyan. Para lang maisama sa listahan ng maliligtas. Tapos di lang yun, promise pa ni Chen Shao, aayaw na raw siya sa anumang beef nila ni Chen Feng. Di na raw siya aalma at maglo-low-key na lang palagi. Kaya sana pagbigyan na, for today's video lang. Napanganga na lang ang mga taga-Sword Sect sa drama ni Chen Shao, like, shocked sila na willing siyang magpakababa para lang sa isang girl. Pati si Elder Zhou, napaisip malala sa mga kaganapan. Kasi sa vibes na nakukuha niya, parang G na G si Chen Shao na mag-game over pag di nasama si Sholuyan. Si Chen Feng naman, ibang-iba ang takbo ng isip, na gets niyang chance niya na to para mapasunod ang isa sa mga pasaway sa sect nila. Tsaka, in fairness, plano na rin naman daw niya talagang isama si Shou Luyan sa mga pasasakay niya sa artifact niya. Kaya win-win situation para sa kanya, nakuha pa niya ang loob ni Chen Shao. In the end, gino na ni Chen Fang yung request ni Chen Shao, at super thankful naman yung dalawa. After nun, hinarap ni Chen Fang yung crowd para i-announce na lima na lang ang slots at siya na raw ang bahala kung sino ang mga mapipili. Ang unang tinawag ni Chen Fang, si Elder Kanan. Sabi niya, may isang slot daw para sa kanya kasi malakas daw yung connect niya sa kanilang Sword Sect kahit taga Mondo Merchant Guild pa siya. Thank you agad si Elder Kuan, habang si Shash naman, ayun, parang ewan na nagpapapansin sa gilid, bet na bet din kasing masama. Next na tinawag ni Chen Fang, si Lifayo. Kasi daw, kasama to sa apat na prodigy ng Norte at super laking sayang daw sa buong kontinente kung matsugi lang siya dito. After nun, binanggit naman ni Chen Fang ang pangalan ni Tang Xin, sabay explain na tagapagmana daw to ng isa sa sampung Great Emperor ng kontinente, kaya ayaw niya raw na magalit ang master nito pag pinabayaan lang nila siya dito. Habang nagsasalita naman si Chen Feng, biglang sumingit si Elder Zhang, sabi isama rin daw yung young master nilang si Chen Wudi, kahit pa magbayad pa sila ng malaki. G agad si Chen Feng, pero di na raw siya hihingi ng bayad kasi plano na rin naman daw niya talagang isama si Koya kahit di sabihin, kaso, ayaw ni Chen Wudi na magkaroon ng utang na loob. Kaya babawi na lang daw siya in the future, pag si Chen Feng naman daw or ang Sword Sect ang nangailangan ng help.
Sa kabilang dako, yung bida-bidang si Sheikh Dan, atat na atat na. Kaya diretsahan niyang sinabi na sa kanya na yung last slot, at bawal na raw umangal. Bigla namang sumali sa usapan si Elder Ming, tinanong kung pasok ba siya sa banga. Last slot na lang, yung natitira. Pero bago pa may sumagot, biglang kumontra si Shu Danhe ng galit na galit. Ang linaw pa niya, si Shu Danhe. Ang Thunderwind Merchant Guild daw kasi ang nagdala kay C N Z sa spot na to. Kaya wala raw karapatan si Elder Ming na makisawsaw sa usapan. Si Chen Feng naman, chill lang, deadma sa bangayan ng dalawang gurang. Tumingala na lang siya para panuurin yung bakbakan sa taas, nina Leon Shao at Master Yu. Habang tinitingnan niya yun, nasabi niyang ang plano niya talaga, ibigay yung huling slot kay Leon Shao kasi bet niya to bilang karibal. Kaso mukhang sa ngayon, parang walang balak si Leon Shao na tapusin ang laban. Kaya yung natitirang spot, ibibigay na lang daw niya sa Tianyuan Merchant Guild. Kahit sino daw sa kanila, di siyang isama at wala raw pwedeng kumwestiyon sa desisyon niya, kaya di na raw siya tatanggap ng ibang suggestions. Pero biglang plot twist, todo tanji si Yun Shang. Sabi niya, no way daw na may sasama sa kanila kasi hihintayin daw nila si Leon Shao na bumaba. Dagdag pa ni Ding Linger, kung mag-stay daw si Leon Shao dito, dito na rin daw sila. Kaya yung last slot, sabi nila kay Chen Fang, ibigay na lang niya sa iba. Nashook naman si Chen Feng sa sagot ng dalawa. Di siya makapaniwala na meron pa palang ganitong paninindigan at solid na tiwala kay Leon Shao, kahit kitang-kita na dehado na yung lodi nila. Napalingon tuloy si Chen Fang kina Silan at Moose, pero ganun din ang vibe na pinapakita nila. Reaksyon, kaya di na niya napigilan na mapanganga sa sobrang gulat.